Hi mga kabatis kong chismosa dyan. Bumili pala ako ng durian. Ito yung durian.
Ayan na nga, at atin na nang bubuksan ang ating nabiling durian doon sa palengke. At yan, tingnan nyo naman po. Medyo maitim-itim siya kasi nga hindi siya masyadong ano, masarap. At saka hindi pa siya masyadong gulang, parang kung sa Bisaya pa yan, ahat, naahat sa kahinog, murag itanugan ra siya ba para mahinog siya. So that's why pag tingnan mo siya, hindi talaga siya masarap. So tinikman ko na, titikman ko na kung masarap ba talaga siya. At yan, unang kagat. Ay, hindi siya masarap. Matabang siya, yung lasa niya, matabang, na yung ang tamis niya, medyo kaunti lang. Pero malasa pa rin siyang durian, kaso nga lang, hindi siya masarap para sa akin. The best pa rin yung durian sa amin, sa Mindanao, kasi sobrang tamis nun at saka lasang-lasa mo talaga yung durian. Hindi kagaya dito sa durian ng Cebu, hindi masarap para sa akin. At saka syempre, no choice ako, kailangan kong kainin yan kasi nga, sayang din yung pera na pinambili ko dyan. So, kailangan kong ubusin yan. At saka, ako lang pala yung kumain dyan kasi ayaw naman ng mama ko na kumain yan kasi di siya mahilig sa durian. Iba daw ang lasa at amoy. At saka, yun nga, kahit nga hindi siya masarap, tinaga ko pa rin kainin. At saka, papatikim ko pala sa aking anak kung gusto niya bang tikman yan. Kasi, para sa akin, gusto kong itry niya kung masarap ba siya. Masasarapan ba yung anak ko dyan? So, let's go! Tara, let's! At patikman natin sa ating anak kung magustuhan niya. At ayan na nga, ipapatikim ko na sa aking anak. At tatawagin ko lang siya kung kakain ba siya ng durian, mga kachismosa kong marites dyan. So ayan na nga, ipapatikim ko na sa kanya kung ano ang lasa ng durian, durian ng Cebu, kung masarap ba o hindi para sa kanya. So, inamoy niya muna kung okay ba sa kanyang panlasa. At syempre, kailangan ko sabihin sa kanya na masarap para kainin niya. Kasi gusto ko makita kung masarapan ba siya. Kasi para sa akin, hindi talaga siya masarap. At ayan na nga, inulit pa niya. Ayun yung reaction ng anak ko. <laughs> Parang napilitan lang siyang tikman yung pagkain. Kaya tawang-tawa ko din sa anak ko.
At alam niyo ba mga kachismosa kong marites dyan, sa amin libre lang ang durian doon kasi may sarili kaming tanim at no need to buy.